No, nami tino, no.
<laughs> Alam mo itong sinugba ni Niknik. Ano, natayang ulit tanan, baydan ulit tanan.
Ay, nami nami. Ha? Nami tino, nami sa tawon tino. Nami pagkaluto niya.
Oo, nami ito eh.
Yung paimo ko bago lang tin.
Oo, tingnan ako daw, gwapa siya ba? Daw wow siya.
Mm.
Hindi na ito, paano ang daan?
Arya?
Hindi, aw.
Hello guys. Nagsung nagsugba ako sang pirit kag burot.
Hello.
Hello.
Hi. Nagwapa na ang sugbahan ni Niknik. Wow, ang sarap na lang. Oo, mabili na kayo, madam. Naganda na, oh. Oo, naganda na.
Diba?
Ano yung sinugba ni Niknik, ano yon talagang malinaw na malinaw talaga yung mga ano, very flores talaga yung ano niya, yung mga isda niya ngayon.
Haba-haba.
Kaya hindi talaga magsisi yung magbili ngayong araw.
Maraming views yan, ma'am. Dami. <laughs>
Sabi namin.